So yun guys, nandito ako na yun sa, sa site. Uh, binalikan namin yung pinuntahan namin noong nakaraan, nakaraang buwan na hindi namin natapos. Kasi ano to eh, horse farm, parang ano, stable. Ano, may maliit nga na ano, kabayo. Ayan. Kaya ito, pinuntahan na namin. Yung dalawang building na hindi namin na check, ngayon chine-check na namin. Ayan na, parang ano to eh, stable eh. Parang kumbaga sa atin ano, yung alagaan ng mga, kasi may racetrack din eh. Ayan, kung makikita niyo yung mga puting ano, racetrack yan eh. Ibang kabayo nasa loob ng ano eh, kulungan. Ito mga kakaibang kabayo to eh, oh. Ano, maliliit. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Ayan. So, habang nagpapahinga, ganito. Yung isang kwarto na to na hindi, ano, sabi nung caretaker, sarado raw, yung taas. Eh, hindi namin mapupuntahan yan. Maganda sana mag-ikot dito eh. Maganda sana. So yun guys, uh, tuloy muna namin yung ano, tuloy ko muna yung pag-check ng mga measurements. Nandito ako sa isang building na ano, eh, may nakita ako. May nakita ako na ano, ano, bisikleta. Ay, I love bicycle. Ano, Maxxis pa naman. Trek siya, Trek. Pulsus, ayan oh. Isa, dalawa. Puro Pulsus to. Isang isang road bike na parang ano to, tawag doon. Pero walang gulong. Ganda ng bike. Sana all may bike na ganyan. Pulsus. So habang nag-check tayo dito, lakad-lakad tayo. Para may makontent tayo. Lakad.
Iba naman na check na eh. Napapatagal lang tayo ng oras. Yes. Tapos na yun. Oh, puntahan natin ito. Ah, ito guys, eh, papakita ko sa inyo ng konti yung lugar. Ayan o, may racetrack dito ng kabayo eh. Ayan yung mga kabayo. Ayan yung mga kulungan. Pen na tinatawag. Ayan o. May racetrack. Punta nga tayo dito. Kasi ito, may, may plano naman to, kaso nga lang, kailangan ano to eh. Kailangan eh nasa baladiya. Ayan o, mga kabayo. Ayan yung racetrack. Ayan. Napapansin nyo yung mga kabayo. Ayan o. Kita nyo guys, mga kabayo. So ayan guys, dito ko na muna tinatapos ang video ko na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. See you on my next video.